Genesis 6 talata 1. At nangyari nang magpasimula na dumami ang mga tao sa balat ng lupa at mangagkaanak ng mga babae. Genesis 6 talata 2. Na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao at sila'y nangagsikuha ng kani-kaniyang asawa sa lahat ng kanilang pinili. Genesis 6 talata 3. At sinabi ng Panginoon, "Ang aking espiritu ay hindi makikipagpunyagi sa tao magpakailanman, sapagkat siya may laman. Gayon may magiging 120 taon ang kaniyang mga araw." Genesis 6 talata 4. Ang mga higante ay nasa lupa ng mga araw na yaon, at pagkatapos din naman na makasiping ang mga anak ng Diyos sa mga anak na babae ng tao, at mangagkaanak sila sa kanila. Ang mga ito rin ang naging makapangyarihan ng unang panahon na mga lalaking bantog. Genesis 6 talata 5. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa, at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kaniyang puso ay pawang masama lamang na parati.